Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo 5, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong Mayo 5, sumasabay din ang isang masiglang simoy ng hangin na tila nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang tunay mong liwanag. Sa araw na ito ng selebrasyon ng 5 de Mayo, may kakaibang kasiglahan sa paligid, parang bawat pintig ng puso ay sinasabayan ng mga saliw ng musika mula sa kalikasan. Ang buwan na nagniningning sa iyong tanda ay nagpapalakas pa lalo ng iyong likas na lakas ng loob at tapang. Ang enerhiya mo ay tila naglalakbay sa hangin, umaabot sa mga taong nakapaligid sa iyo, hinahatak sila patungo sa init at liwanag na taglay mo. Pinapaalalahanan ka rin nitong panatilihin ang kabaitan sa puso mo, dahil sa mga sandaling may hindi pagkakaunawaan o tensyon, ito ang magiging susi mo sa kapayapaan at pagkakaayos. Ang lakas na dala ng buwan ay maaaring magbunsod ng ilang pagsubok sa ugnayan mo sa ibang tao. Hindi ito nangangahulugan ng pagkasira, kundi paanyaya upang mas mapatibay ang pundasyon ng mga relasyon mo. Ang mga sigalot o hindi pagkakasundo ay maaaring maging pintuan para sa mas malalim na pag-unawa kung lalapitan mo ito ng may habag at kababaang loob. Ang ginto mong puso, kapag ipinakita sa panahon ng hindi pagkakaunawaan, ay kayang tumunaw ng galit, kaya mong gawing paghilom ang sakit, at kaya mong baguhin ang takbo ng isang araw mula sa kaguluhan tungo sa katahimikan. Sa mga sandaling ito, tandaan mo na hindi mo kailangang maging perpekto, ang mahalaga ay bukas ang loob mo sa pag-unawa at pakikipagkapwa. Sa larangan ng pag-ibig, tila may alon ng romansa na dumarampi sa iyong kaluluwa. Maaaring may simpleng kilos, isang ngiti, o salitang punong damdamin ang magbukas ng bagong pinto sa puso mo. Ang araw na ito ay may dalang kakaibang ningning sa iyong mga mata at sigla sa iyong boses. Maaaring maramdaman mo na mas malapit ka sa isang tao, o kaya'y makilala mo ang sarili mo sa mas malalim na paraan sa harap ng isang taong may pagpapahalaga sa iyo. Ang pagkamalikhain mo ay higit na mapupukaw, at ang mga simpleng sandali ay nagiging inspirasyon para sa mga masining na ideya. Ang pagiging masayahin mo ay parang liwanag na hindi mo maikubli, nakakahawa ito at pinasisigla ang lahat ng iyong nadadaanan. Habang tumatakbo ang araw, makabubuting magkaroon ka rin ng mga sandali ng pagninilay. Sa likod ng iyong masiglang disposisyon, naroon pa rin ang pangangailangan para sa katahimikan, isang pagkakataong makausap ang sarili, maramdaman ang kabuuan ng iyong emosyon, at tanggapin ang lahat ng bahagi ng iyong pagkatao, maging ito man ay lakas o kahinaan. Sa ganitong paglalim ng sarili mong damdamin, lumilitaw ang iyong likas na pagka-intuitive.
Kaya mong pakinggan hindi lang ang sinasabi ng iba, kundi pati ang mga hindi nila binibigkas, ang mga pananabik, takot, at mga lihim na pag-asa na naninirahan sa kanilang mga mata. Sa ganitong antas ng empatya, ikaw ay nagiging daluyan ng paghilom at inspirasyon para sa iba. Sa mga aspeto ng buhay mo tulad ng trabaho, pamilya, at sarili mong kalusugan, mas makikita mong may dalang biyaya ang pagkakaroon ng balanse. Hindi mo kailangang laging nasa liwanag, may saysay din ang anino. Kung paano mo pinangangalagaan ang iyong katawan at isipan ay may direktang epekto sa iyong emosyonal na estado. Kaya sa araw na ito, ugaliin ang mga simpleng gawain na nagbibigay ng ginhawa sa iyo, pag-inom ng mainit na tsaa, ilang minutong paghinga sa ilalim ng araw, o tahimik na pagbabasa ng paborito mong aklat. Ang ganitong mga simpleng kilos ay parang pagtatanim ng buto ng kapayapaan sa puso mo, na kalaunan ay mamumulaklak sa tamang panahon. Maswerteng kulay para sa araw na ito ay ginto, sumisimbolo ng karangalan, kagalakan, at mataas na pagpapahalaga sa sarili. Isuot mo ito o dalhin bilang alaala na ikaw ay nilikha upang lumiwanag. Ang maswerteng numero mo ay 25, 11, at 8, mga bilang na nagdadala ng lakas sa desisyon, pagkilos, at pagninilay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay simpleng pakikipagkwentuhan sa isang matagal mo nang hindi nakakausap, isang paalala ng mga koneksyong hindi nabubura ng panahon, at may kapangyarihang magbigay lakas sa iyong kaluluwa. Sa pagtatapos ng araw, pag-isipan mo ang mga aral na naibigay nito, na ang tunay na lakas ay hindi palaging makikita sa sigaw kundi madalas sa katahimikan, na ang tunay na koneksyon ay nabubuo hindi lang sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa bukas na damdamin, at na ang tunay na tagumpay ay hindi laging nasusukat sa mga gawa kundi sa kapayapaang dala ng iyong pagkatao. Ipagdiwang mo ang sarili mo, hindi dahil sa mga nagawa mo lamang, kundi dahil sa kung sino ka sa kabila ng lahat. Ang iyong liwanag, Leo, ay hindi kailanman nauupos. Sa bawat hakbang mo, bitbit mo ang apoy ng inspirasyon at pag-asa, isang ilaw na hindi lang para sa sarili mo kundi para sa mga taong nangangailangan ng gabay sa kanilang sariling dilim. Kaya sa bawat paghinga mo ngayong araw, alalahanin mong ikaw ay nilikhang maging liwanag. At sa liwanag mong ito, makakahanap ka ng lakas, ginhawa, at pagmamahal na lampas pa sa iyong inaasahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.